Alright, yun mga idol, magandang hapon. At saka dito tayo na naman sa ating pechay. Update po tayo. Ika 20 days old na po ng ating pechay. Ayan. So after nag-germinate sila po mga idol, 20 days. Ayan. May mga selected na damo dito kahit na nagpadamo na po tayo dito mga idol. Oh. Yan yung mga damo. So ngayong hapon po is nagdadamo po yung ating kasama dyan na si Nining. Ayan. Ito yung mga damo usually na tumubo sa ating pechay. Yan oh. Yan. Kung mapansin nyo po mga idol, ito. Yan yung ating mga pechay. Sobrang ganda po ng mga pechay. Sana bigyan po tayo ni Lord ng blessings na magandang presyuhan at saka magandang harvest. Huwag po sanang pasukin ng mga insekto yung ating pechay. Yan oh. Wow. Ang dami. Yan, hanggang doon pa po yan sa dulo mga idol. Yan. Yan. So kumusta po kayo dyan mga idol? Sa mga may pechay farming po mga idol, kumusta po kayo dyan? Magkano na po ang presyo ng pechay sa inyong lugar? Sana po swertihin po tayo sa pechay dahil I think ngayon nasa 30 to 35. Hindi po ako sigurado, pero usually minsan yung pechay pag bumagsak umaabot po ng 12. Yan. Nakapag-feature po kami ng pechay farming doon sa may Iloilo before, sa Dumangas. Yan, nasa 60 pesos po yung per kilo. Napakaswerte. Yan, kung ganun yung mangyari sa pechay natin is siguradong makakabawi po talaga tayo ng maganda-ganda dyan. Ayan, so yan po yung ating pechay. Ngayong hapon po mga idol, tuturo ko po sa inyo kung ano yung aming ginagawa. Yan, supposed to be ito. So wala pa po tayong napasukan ng insekto. Yan, every week po tayo nag-spray dito ng foliar fertilizer na yung BioShield 360 foliar fertilizer mga idol sa ating pechay. Yan, para hindi po siya pasukin agad-agad ng mga insekto. At the same time, nakapag-spray na po tayo nung day, nakapag-broadcast na po na tayo ng day 15 ng abono. Unique 16 po na abono. Tingnan lang natin kung makikita pa ba. Hindi na ata makita yung mga abono natin mga idol. Yan, kasi kung makita nyo po, kung napanood nyo po yung first video natin, yung nagdamo po kami, ito po ay isang linya talaga na yung pechay na yan mga idol, no? Yan, in between dyan, bakante po yan siya in between dito. Yan, kung mapansin nyo po, in between bakante po yan siya. So, isang linyahan na yung pechay natin dyan mga idol. Dito bakante din po. So, malaki na po yung pechay natin. Kung makikita nyo po, ayan. Ito po yung example mga idol na sobrang dikit-dikit na aming pechay. Kasi first po na tinanim. Nung una po kasi is lipat tanim. So, nag-failure po yun siya mga idol dahil nalunod po sa sobrang ulan. Ngayon naman po is hindi masyadong nag-ulan. Ito po, ika-cut natin yan kung mag-harvest na. The same time, ito mga natitira. Kagaya nitong mga maliliit. Oh. Iwan ko lang kung makaka-recover. Kung makaka-recover, mas maganda. Kasi ititining naman natin ito siya. Ito yung mabibenta natin. Yan, hanggang ito. Oh.
Yan. Sana hindi pasukin ng mga uod. Yan. So tatlong linya po ito siya mga idol. Mahigit 1 mismo po ng soft drinks yung similya na nilagay natin. At the same time, opya, tawid tayo dito. Yan, isa pa. Yan, nagladerize po tayo mga idol, no? So ito is another pechay area na naman po natin. Ito po yung sinasabi ko, nagtanim po tayo ulit. Straight lang po yan siya dyan mga idol dito, wala pong broadcast. Ito straight na naman po. Ito bakante. Ito straight na naman papunta doon. Then bakante, straight po naman papunta doon. So medyo ladderized po yung ating area. Nasa 16 or 15 days lang or 2 linggo yung pagitan. Dito na naman ulit tayo para pag natapos tayo ng harvest dito, may susunod na naman po tayong harvest dito mga idol sa kabila. Maybe soon, kung ma-okay, dyan ulit, papunta doon, papunta doon. Or either itong dalawa lang, kasi kung matapos ito, ito pa harvest, balik tayo ulit dito ng pechay dito na linya. Ayan, so punta natin si Nining dito. Yan, kasama natin si Nining mga idol. So ang ginagawa po natin dito is nagdadamo tayo. Meron bang damo, Ning? Hindi naman. So ginugupit lang, Ning, or bunot?
Yung ganito na ano, damo yung kinupit.
Yung palagtiki. Ang paragis po mga idol is atin pong ginugupit kasi mano, Ning, no?
Mabunot yung
Mabunot yung ugat. Pero yung iba hindi na.
so,
Bunot lang, kagaya nito mga idol is binubunot lang. So ang problema kasi dito kapag parating ini-sprayan po ng foliar fertilizer, yan, mabilis din po yung damo. So one time pa lang po tayo nag-granular fertilizer dito mga idol. I think ika 2 weeks noon, nag-granular fertilizer po tayo. The rest is foliar fertilizer. So I think ngayon po is for bukas ng umaga, kailangan na naman siyang apply ng foliar fertilizer mga idol dahil yung dahon po niya medyo pumayat-payat po tayo. Yan. So ganyan lang, bubunutin lang natin. Kung may mabunot man siguro pechay, yung mga maliliit. <laughs> Pwede na bang i-ano, Ning? Iluto? Ay, hindi pa tayo nakabenta mga idol. Ayan, inulam na po natin kanina, lagay sa bangus. <laughs> Ayan. So ano mangyari dito, Ning, kung mapabayaan sa damo, Ning? Malumos, no? Ito may namatay na siya, oh. Pechay. Yung isa nabunot.
Ilahan ng ano, pag-ubon.
Namatay sa buno, no?
Oh, nasulod na sa iyang ano.
Sa udlot. Pero yung isa mga idol nabunot. Yan, ganun lang. So magandang activity dito pag hapon. Kasi kung hindi naman masyadong mainit, dito na lang magdamo-damo. Yan.
Yung maliit pa sana ning no, medyo mabilis siya ng ano no, i-damuhan. Kasi mas mabilis pa sa tao yung ano, idamo. <laughs> Kasi dinamuhan na natin to, di ba? Ngayon, another naman ulit. Yan. Ganito, mga ganito din kataas yung mga damo. Yan. Pechay farming. So may na-feature po kami mga idol doon sa yung sabi ko sa Dumangas. Yung 1/4 hektarya nilang pechay, yan, mas malaki pa yung ini-income nila sa isang hektarya na palay. Imagine mo. Kasi kung ang palay mo is 3 months bago ma-harvest mula sa pagtanim, yung pechay mo na 1 month lang i-harvest, makapag-income na siya ng equivalent to 1 hectare na palay. Wow, ang ganda. So sa atin lang nangyari nung pinakaunang tanim natin ng pechay, malunod nung kasagsagan ng napakalakas na ulan. So hindi tayo nakapag-recover doon. So lost natin yung similya natin na I think parang kalahating knapsack, sorry, kalahating mismo ng soft drinks. Ganun siya karami. Yun lang yung lugi natin. Kasi tayo naman po yung nagpa-transfer doon. Pero dito, at least yung isang mismo ng soft drinks, yung similya natin dito, yan, spray-spray lang po tayo at itong damo lang yung species natin dito. Yun, ganun lang siya kabilis ang pechay. Ang importante lang talaga mga idol, kapag may makita po kayong kagat-kagat ng insekto, spray nyo na po agad ng insecticide. Kasi kung makapasok na yung mga insekto, pag may kagat-kagat yung mga dahon nyo, reject na yun, hindi na binibili ng mga buyer. Dapat perfect yung dahon. Pero be careful naman po sa pag-spray ng mga matatapang na insecticide kasi mabilisan lang yung pechay. 30 to 40 days harvest na to. Kaya yung ginagamit namin dito, yung foliar na BioShield 360 kasi mayroon siyang repellent.
Yes. Me okay.
So more on repellent po siya na foliar. At the same time nagpapataba. Ito yung ginagamit natin dito. And then minsan nag-spray din yung kasama natin dito ng Primo Plant Booster na foliar.
Yeah.
Yun yung papataba sa ating mga dahon ng pechay.
Wait.
Parang na ano na yung ano ning no, yung abuno na tunaw na. Wala na no, hindi na makita no.
Like, ano,
Mga ilang kilo ba ang nabuno natin dito lahat-lahat ning? Hindi natin na-monitor no, kung ilang kilo no. Kasi broadcast lang to mga idol eh. Maliit lang maabuno dito. Parang kung paano mag-abuno ng palay, ganun din dito sa pechay.
ano lang.
Ang kailangan lang talaga mga idol sa pag-abuno sa pechay, hapon po kayo mag-abuno kagaya nito. Kasi pag mag-broadcast po kayo ng abuno dyan, dapat dry na yung dahon. Kung gagawin nyo po na umaga, pagtamaan kasi yung dahon na basa ng abuno, yun, masisira po yun siya. Don't worry po sa udlot, hindi masyadong nakakasira yung abuno kung doon siya papasok siguro, yun yung masisira. Pero kung dadaan lang siya doon pag broadcast nyo, I think hindi naman siya madadamage. Pero kung umaga na may hamog pa or bagong tapos ng ulan, i-broadcast nyo yung abuno, yun, sunog talaga yun. Ang importante, dry dapat yung dahon ng pechay. Kagaya nito na hindi umulan, yun ang perfect time na pag broadcast po ng abono. Yan. Ayos, thank you. Yan, may gasolina po tayo mga idol. Dahil araro po tayo dyan sa likod. Yan. Sa mga nagtatanong po ng pang-uod na insecticide mga idol, kahit silicron po na gamitin nyo, walang problema po. Yung iba kasi gumagamit ng lanit, yung medyo matatapang po yun siya, pechay lang naman po. Yan, kahit silicron, perfect na po yun siya mga idol. Prevention lang po yan siya. Yan. Huwag niyong hayaan na mapasok po ng insekto. Kaya dapat may mga baho-baho lang or maamoy-amoy ng hindi ka nais-nais yung mga uod or mga insekto para hindi po pumasok sa inyo mga pechay. Kasi pag pumasok sila, lalo na yung army worm or uod, any uod yan, mabilisan lang. O na pag tag-ulan, 2 araw lang, wala na yung pechay mo. Yan. So madikit talaga yung ibang pechay natin. Ang na-observe ko rin po mga idol, mas maganda yung direct seeding na lang na pechay, direct tanim compare sa ililipat mo pa. Kasi nag-try din kami ulit yung kabatch nito, naglipat kami doon na area, oh, wala din. Nalunod din siya sa ulan. Maybe isa din yun sa mga consideration yung pag bunot-bunot ng similya ng pechay tapos ililipat, magkakasakit din siya or hindi siya magsusurvive. Pero itong hindi natin binunot, kahit na ulan naman po ng naulan, okay naman po siya. Kaso yun nga lang, elevated yung area natin dito. You know?
Ay, nabali yung isang dahon, no? Naupuan ko. Ano dapat, hindi pala uupo. Mabangga pala sa likod ning, no?
Oh. Diba, kalabanan nakatindog.
O kaya dapat pala nakatayo, no? Kasi ito, isa. Yung dahon ng pechay pala sa likod. Mano. Mabali. Ito, nabali din, no? Dalawa na, oh. Ay. Dapat ganito lang. Ay. Ito talaga yung literal na maghapong nakatayo, maghapong nakaupo, hindi ka na makayuko. Tama ba yun eh? Kalimutan na. Maghapong nakayuko, di ka na makatayo. Pero nakaka-enjoy po sa farming mga idol. So, please ask the blessings lang kay God. Kasi kung kahit gaano mo kasipag, kung hindi ka humingi ng blessings, maganda yung harvest mo, tamaan ka naman ng pangit na presyo. Wala rin. Pero yun nga, wala pa rin makakapredict sa presyo. Lalo na pag mga gulay-gulay, minsan mataas ang presyo, minsan mababa. Yun. Okay na. So we will update you mga idol sa partner. Maybe this from now kung gaano nakalaki yung ating mga pechay. Kasi may mga part ng pechay natin dito na about to harvest na rin, oh. Ito. Pero 1 week from now pa daw siguro kasi medyo alanganin pa siya. Although ganito na yung mga nakikita nating pechay sa market. Bibigyan pa natin ng 1 week para quality talaga. Yan, happy farming mga idol. Bye bye.